Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pulis na ito na hindi nagsusuot ng helmet. Mantakin mo yung mga ibang nagmomotor kapag walang helmet ay pinapara agad ng mga tiwaling mga pulis at tinatakot nila na kanilang ikukulong. Saan ka nakakita na hindi lang nagsuot ng helmet ay kanilang ikukulong? Kapag babae naman ang nagmomotor ay agad-agad hinuhuli ng mga pulis na ikukulong din kapag hindi nagbigay ng pera. At hindi lang yan, inaasawa pa ng mga manyak na mga pulis. Kayong mga binibiktima ng mga pulis, lalo na yung mga nagmomotor. Huwag kayong matatakot na ikulong kayo. Kasi ang pagmumotor ay hindi kulong ang kaparusahan niyan. Ginagamit nila ang kanilang maliit na kapangyarihan sa pang-aabuso. Ginagamit nila ang kanilang mga baril sa pangwawalang hiya sa kapwa. Ginagawa nilang gatasan ang mga motorista. Huwag kayong matakot na sampahan sila ng kaso. Kasi kung kayo mismo na biktima ay matatakot sa mga criminal na mga pulis, abay kawawa kayo. Tingnan mo itong pulis na ito, hindi sumusunod sa batas, galit pa ang animal na ito kapag sinita na wala siyang helmet. Akala mo batas siya, kung tanungin mo naman sa batas ay walang alam. Kung umasta feeling niya eksperto sa batas. Parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Ang P N P ay nagbubulag-bulagan sa mga ginagawang krimen ng kanilang kapulisyahan. Dahil ba sila ay nakikinabang din? Kaya okay lang sa kanila na mang-abuso ang mga bugok na mga pulis. Dapat kayong nasa pamahalaan ang maging guiding star sa pagsunod sa batas, hindi yung kayo mismo ang violators of the law. Wala na talaga, maski sino pang mamuno sa ating bansa, walang mangyayari kay Juan de la Cruz. Wala nang matinong government officials and employees na ang layunin ay para sa bayan. Instead para sa bayad sa kanila. Ang pinaparusahan lang ay mga tulad nating mga mahihirap. Pero yung mga magnanakaw, mga tulisan sa gobyerno ay kanila pang pinuprotektahan. Hoy kayong mga P N P, kailan kayo magbabago? Araw-araw puro pulis ang sangkot sa krimen. Bakit hindi nyo masugpo-sugpo ang mga pang-aabuso sa inyong mga kapulisyahan? Dahil nilalagyan kayo ng mga taga-ombudsman, Napolcom, P N P Crame, mga tiwaling fiscal at judge. Wala nang katiwa-tiwala ang mga taong bayan sa inyo. Mga kapwa nyo na lang mga tiwali ang naniniwala sa inyong mga kabuktutan. Lahat ng inyong mga pang-aabuso ay mawawala yan. Sisingilan din kayo ni Karma na haantong sa kamatayan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.